Samantala, umani ng samot-saring reaksyon mula sa fans ang huling tira ni Jerom Lastimosa sa masakit na pagkatalo ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots sa Meralco Bolts sa P B A Philippine Cup. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Muling umusbong ang mainit na usapan sa mga tagahanga ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots matapos ang kanilang masakit na seventy-eight to seventy-six na pagkatalo sa Meralco Bolts sa P B A Season fifty Philippine Cup nitong linggo, kasunod ng huling tira ni Jerom Lastimosa na hindi pumasok. Sa halip na ipasa ang bola kay Paul Lee na bukas sa wing. Sa natitirang ilang segundo ng laro, pinili ni Lastimosa na siya mismo ang pumukol ng potensyal na game winner, ngunit sumayad lamang ito sa ring at tinulungan ng Bolts na makatakas sa panalo. Ayon sa ilang fans, dapat ay pinasa ni Lastimosa ang bola kay Lee na kilala sa kanyang clutch shooting at karanasan sa mga ganitong sitwasyon. Anila, kung kay Lee napunta ang bola, mas malaki sana ang tsansang maipanalo ng Magnolia ang laro. Gayunman, may ilan ding naniniwala na tama lang ang naging desisyon ng batang guard. Ayon sa kanila, bukas naman si Lastimosa at bahagi lamang iyon ng kanyang pagiging kumpiyansa at determinasyon na tumulong sa koponan. May ilan din nagsabing maaaring sinunod lamang ni Lastimosa ang nakatakdang play at nagkataon lamang na libre si Lee sa dulo. May mga tagahanga rin na nagsabing hindi dapat ibunton ang sisi sa huling possession bagkus ay maagang pagkakadiskaril ng hotshot sa unang bahagi ng laro kung saan sila nahirapang makabawi hanggang sa dulo. Sa kabila ng pagkadismaya ng ilan, may mga taga-suporta pa rin na pinuri ang kumpiyansa ng batang guard at itinuring na bahagi lamang ng proseso ng kanyang pagkatuto sa liga ang nangyari. Patuloy pa rin umaasa ang mga fans na makakabalik sa porma si Paul Lee na nanatiling walang naipasok na field goal sa unang tatlong laro ng conference. Bumaba ngayon sa two one record ang Magnolia na magtatangkang makabawi sa susunod na laban upang makabalik sa winning column. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.